Ang naging inspirasyon ko lang po yung hirap ko at nakikita ko yung time na yun na maraming dapat tulungan. Kaya yun po yung nagpalakas ng loob sa akin nga natupad ko naman na hindi rin nakialam mga anak ko sa mga ginagawa kong pagtulong.
Mm.
Hindi sila na Opo.
Naiintindihan kayo ng inyong mga anak sa inyong oo.
Kahit yung asawa ko, hindi yung, "Wag na, ba't puro ka bigay, puro ka bigay."
Mm.
Wala, ni isa wala po humadlang sa akin. Kaya tinutuloy ko po.
Mhm.
Kaya ang Jim's Pares po, natupad ko po yung pangarap ko.
At siguro ka-partner Wela, yun ang isa rin sa dahilan kaya pinagpala si Sir Jim kasi nga, ah, tumutulong siya.
Makatulong sa mahirap. Opo.
Kumbaga, hindi niya ipinagdamot bagamat hindi biro yung kanyang pinagdaanan, but still yung bukas yung kamay niyo para tumulong dun sa mga nangangailangan.
Opo. Opo, yung karapat-dapat mong tulungan, yun po ang ginagawa ko. Ah, dun po ako naging masaya yung buhay ko. Kaya yung mga perang kinikita ko, mawala man kako yung perang kinikita ko, at least alam ko kung saan ko dinala.
Mm.
Hindi ko dinala sa mga walang kakwenta-kwentang bagay.
Mhm.
Marami po akong nadugtungan buhay ng tao.
Oo.
Yun po ang naging inspirasyon sa buhay ko.